Kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Zubiri na nais isabay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 2025 midterms ang plebisito para sa charter change. Yun kay Zubiri, layo nito nga maiwasan ang pagmamadali sa pagbabaklas ng mga babaguhing probisyon sa ating saligang batas. Sa ngayon, inatasan ng Pangulo, Senador Sonny Angara, upang pag-aralan ang mga legal na pamamaraan upang makumbinsi ang Commission on Elections na kung maaari ay ilagay sa likod ng balota ang tanong sa mga botante kung pabor sila sa charter change o hindi. Magugunitang lumabas sa publiko ang umano'y timeline ng Kamara para sa charter change kung saan target isagawa ang plebisito sa July 8, 2024 upang magsilbing regalo umano sa Pangulo sa ikatlong State of the Nation Address. Samantala, muli naman giniit ng Pangulo na Senado ang mangunguna sa economic cha-cha.
Us about the RBH 6, resolutions of both houses 6, and he said and reiterated that let the Senate take the lead. Sabi niya, we'll allow the Senate to take the lead, and I've asked the House leaders to wait for your output and that they should just adopt.